Isang batang babae na ang tinig ay kayang basagin ang katahimikan ng buong mundo. Isang boses na hindi lang basta narinig, kundi kinikilala, pinapalakpakan at pinagmamalaki. Mula sa simpleng buhay sa Laguna, hanggang sa entabladong hindi niya kailanman inakalang mararating. Ang kanyang pangalan, Charice Pempengco. Ang batang minsang naging boses ng buong lahi. Ngunit sa likod ng tagumpay at palakpakan, may mga lihim siyang kailangang pagdaanan at may katotohanang matagal niyang kinimkim sa kanyang puso. Ito ang kwento ng isang tunay na boses at ng isang matinding laban. Matapos ang pagkatalo sa Little Big Star, naging tahimik ang paligid ni Charice. Walang spotlight, walang camera, walang palakpak. Pero ang boses, hindi kailanman tumigil. Patuloy siyang kumakanta sa mga kasal, binyag, barangay events, kahit walang bayad. Dahil para sa kanya, ang bawat kanta ay isang panalangin na baka baka isang araw may makarinig na magbubukas ng bagong pag-asa. At dumating ang araw na yon. Isang simpleng video ng kanyang performance ang na-upload sa YouTube. Hindi production quality, hindi HD. Pero ang boses, malinaw, makatindig balahibo, punong-puno ng damdamin. At sa isang iglap, ang batang tinanggihan sa Pilipinas ay napansin ng buong mundo. Una siyang naimbitahan sa isang talent show sa South Korea, Star King. Sa unang hakbang pa lang niya sa entablado, walang nakakakilala sa kanya. Isang maliit na Pinay, tahimik, mahiyain. Pero nang siya'y kumanta, tumigil ang lahat. Maging ang mga Koreano na hindi marunong magtagalog napaluha, napahanga, napasigaw. Charice Pempengco, ang batang minsang binalewala, ngayon ay tinatawag ng The Girl with the Golden Voice. Isang simpleng gabi lang sana. Sa isang maliit na bahay sa Cabuyao, Laguna, isang batang babae ang hindi inakalang magbabago ang buhay dahil sa YouTube. Habang tahimik ang paligid, nakatutok si Charice sa lumang computer. Pinapanood niya ang isa sa mga uploaded video niya, ang pagkanta niya ng And I Am Telling You. Di niya alam, libu-libong mga dayuhan na pala ang nanood noon. May isa pang nanonood na di niya alam, isang sikat na host sa Amerika, si Ellen DeGeneres. Daytime staff room, excited ang team ni Ellen. "Ellen, you have to see this girl from the Philippines." Ipinakita sa kanya ang video ni Charice. Habang pinapanood ni Ellen ang performance, dahan-dahang lumalawak ang kanyang ngiti. "Who is this little girl? She's unbelievable." Tumango siya. Sabay-sabing, "Let's get her on the show." Isang araw, may natanggap na email ang ina ni Iris. Sa isang internet cafe, binuksan ni Mommy Raquel ang